Hello, mga kasangkayan. Good morning. Lalabas ako, mga kasangkayan. Mag-video ako ngayon. At saka may imi-meet ako na kaibigan. New friend ko. So, mga kasangkayan, kita-kits tayo doon. Hayaan natin na yung mga ano natin, mga taba-taba, mga kasangkayan. At saka, mainit ngayon. So, mag-ano tayo. So, mga kasangkayan, labas si Maricel. Kaso mainit, hayaan na natin. Nag-aano pa ako na. Gusto ko ngayon mag-ano, mag-arte-arte. Parang feel ko ngayon mag-arte-arte. Ang init, mga kasangkayan. Kaso hindi ko nakikita kasi naka-sunglass ako ngayon. So, that's it, mga kasangkayan. Siguro mag-ano ako. Ang sarap mag-ice cream, mga kasangkayan. So, mga kasangkayan, sana hindi tayo matapilok. <laughs> Kasi nag-aarte-arte si Maricel. Maganda ang aura natin ngayon. Sunday, hindi ako nagsimba, mga kasangkayan. Hindi ako nagsimba. Pero hindi naman, ano, palagi naman ako nag-pray-pray at saka nagro-rosary. Yun. Ito ang suot natin. Ayan. Nandito na yung bago kong kaibigan. <laughs> Ito yung pagkain namin.
Ito gusto ko din bumili kasi yung isa ko na black na ganito, walang partner.
Bilhin mo na!
Oh, saka na. Ito, maghihintay ako hanggang mag-sale.
Ay, ang ganda niya.
May crumpled.
In fairness, ang cute. So comfortable. Yeah. Put muna tayo, ate.
Oo.
Pag wala, titingnan ko to. Babalikan ko to.
Ako din balikan ko yung isa. Ito din. Ito din, Neng. Ah, yung mga ganito.
Dinner.
Oo, tapos ipa-partner short.
Oo, maganda siya.
Tapos yung sapatos mo, yung close shoes. Yun, maganda siya. 14 na. At saka ito, oh, tingnan mo.
Oo, maganda siya. Ito, maganda.
Magaganda yung mga tela niya, di ba? Kasi ano siya, yung malambot.
Oo.
May binili din ako dito. Nasaan na yun? Kasi ano, nag-sale sila. Ito, Neng.
Alin?
Ito. Bumili ako nung last Sunday.
Ah, talaga? Ang cute niya.
Puti. Ganyan, ganito din.
Maganda siya. Ipang-partner sa ano.
Kasi may green ako na pants.
Mm.
Ipa-partner ko siya. Yung pants na parang slack siya.
Oo.
Ito din, bagay din to sa ano, sa mga short. Kagaya dito. Oo.
Ito, gusto ko yung may, ganito siya, yung stretchy siya, pero gusto ko yung may sleeve.
Oo. May,
Yun yung hinahanap ko.
Magaganda yung ano. Ito gusto ko.
Alin?
Ito. Pero, okay.
Oo.
40? Mahal?
Magkano?
Mahal pa.
Magkano?
49?
249? 249? Ah, 49 lang.
49.
RM pala yung isa.
Sale na nga.
Ayan na siya, namimili na siya.
Sayang, Ning, wala na akong pera. Sale na siya. Oh?
Magkano? Ay, oo nga, 90. Oo nga, 20 lang. 20 lang siya, te.
9.
No? Maganda yung gray. Ay, maganda yung gray. Katulad din yan, di ba?
Oo.
Katulad ng suot-suot mo?
Pero large.
Oo. Ano yung suot mo? Ilang medium lang?
Medium.
Pag sa akin yung ayan, small yan.
Medium.
<laughs>
<laughs> Ganda.
Dito, Neng. Neng, punta tayo dito. Ay, ito na. Ayaw ko yung style na yan.
Nalibot na ba natin lahat? Hindi pa, di ba?
<laughs> Yung palda na yan, maganda.
Alin? Oo.
Eto.
Oo, maganda. Linen siya.
Tapos, pinapartner na ano, sleeveless.
Yung ano mo, pwede na yung sa suot mo.
Oo. Tapos, nakasandal.
Pwede yan eh.
Dito kami sa Uniqlo.
Andito yung paborito mo.
Pero kung ano man dito, 29? $29. Ewan ko kung bagay ba to sa atin mga ganito.
Alin?
Yung mga ganito.
Gusto ko talaga yung may sleeve nito. Pero yung haba, ganito din. Gusto ko yung may...
Type ko din yan.
Oo. Pero gusto ko yung may sleeve. May ano siya, straight cut siya. Tapos may...
Oh, may bulsa. Mura na lang yung ano, mga short. Pero hindi naman ako mahilig mag-short.
Hindi rin ako.
Na nakikita yung mga ano ko, barikos.
Mga, ang dami ko ding bariko.
Ay, meron ka din?
Ang dami.
Ay, akala ko ako lang.
Marami ako. Kaya ayoko mag-short kasi
Naliligo ka pag gabi?
oo.
Oo, kaya nga ako din.
Kagabi na, naligo ako alas 12:30.
Ako nag-ano muna ako, nagpapahinga.
Ay, wala nang pahinga-pahinga sa akin pag Pahinga pa ako, wala nang oras.
Ganda ng mga damit dito, kaso ang mahal. Hmm? Saan tayo punta? Labas na tayo? Kasi wala akong budget ngayon. Wala akong budget.
Kaya muna tayo?
Sige. Dito na lang ako maghintay. Dito lang ako maghintay.
Makakaintindi ka ng Chinese type?
Hindi.
Kahit konti? As in? Kahit konti? Sure ka?
Mm. Ikaw?
Nakakaintindi.
Hindi, Ning. Hindi ako nakakaintindi.
Bakit? Di ba nagsasalita ng Chinese yung amo mo?
Ano, Korean naman yung asawa niya.
Ah. So English?
Mm. Sila nagko-Korean.
Dapat natututo ka na rin.
Gusto ko nga kaso hindi naman ako natututo.
Pag araw-araw mo naman naririnig, matututo ka eh.
Hindi. Kahit nga yung anak nila hindi marunong.
Talaga?
Mm.
English lang?
Kahit magbasa, oo. Yung asawa niya hindi marunong mag-English. Ano lang, yung konti lang.
Paano kayo nagkakaintindihan?
Marunong naman si sir, ano, mag-English pero ano lang, konti lang.
Ah.
Hindi ako nahihiya magsuot ng ganito.
Ba't ka mahiya?
Pakialam ko sa kanila. Hindi ba?
Ba't ka nga mahiya?
Nabuti eh. Nagtatantrums yung bata.
Hirap pag may anak, ano?
Pag may anak.
Lalo na pag maliit pa lang.
Buti kung mabait yung bata.
Lalo na pag ganyan. Na.
Pag may alaga kang ganyan, yan ang mahirap.
Tapos dalawa alaga mo.
Yung mga kaibigan ko, may mga alaga sila. Kumakain ka dito sa Four Fingers?
Hmm?
Kumakain ka dito sa Four Fingers?
Hindi.
Masarap dyan.
Oo, masarap pero ang mahal.
Masarap ang chicken dyan. Mm. Once in a while, ah.
Hmm? Sarap siguro, no? Yung ano de chan.
Mm.
Yung manok.
Masarap yan. Oo. Once in a while lang.
Mm. Mas lalong ano. Mm. Diyan. May umuupo naman. May nakaupo.
Ah, dito lang?
Mm. Doon. Hmm? Hindi doon. Upo ka. Takot daw siya sa camera.
Akala ko yung upuan dito, yung ano, yung...
Anong meron sa taas, ate?
Hmm?
Anong meron sa taas? Ano yan?
May mga ano din, kainan. Tapos mga tindahan din.
Yun, oh, ano yun? Anong tindahan yun?
Mga
Miniso? Miniso ba yan?
Hindi, yung mga pang beauty din, ewan ko.
Ano? Ano nga?
Kalimutan ko na.
Anong pangalan ng tindahan?
Ewan ko. Kalimutan ko na. Uwi na ako mga kasangkayan kasi baka mabasa yung doon sa bintana. Mababasa kasi umuulan. Bye-bye muna mga kasangkayan.